34 years old na ako ngayon, so 17 years na ako dito sa Maynila o sa basta dito sa Luzon. Ganun pa rin, wala pa rin pagbabago. Ano yan, magaling lang magluto, lalo pag itlog. Welcome back mga boss! Isang magandang umaga sa inyong lahat mga boss, isang magandang araw sa inyong lahat, eh, no? At nagbabalik tayo sa ating munting channel. Mag-update lang tayo sa ating channel, eh, no? Kasi medyo matagal tayong walang videos, wala tayong mga upload. Ngayong araw, kakarating ko lang, galing ako ng palengke, eh, no? Yan. Yan. Yan ang mga pinamalengke, mga pambibingka natin, eh, no? Yan. At mamaya ay magluluto na ulit kami ng bibingka, eh, no? Pagpasensyahan nyo na mga boss kung medyo ano tayo ngayon, medyo hindi tayo nakakapag-upload madalas sa ating YouTube channel, eh, no? Dahil kagaya ng sinasabi ko sa inyo, busy tayo sa pagbibibingka. Madaling araw pa lang, gising na tayo. Minsan alas 3, alas 4, gising na tayo, eh, no? Hanggang hapon na yon mga boss, dire-diretso na yon, eh, no? Kaya yon, hindi tayo nakakagawa ng video. At kung minsan, kung meron man tayong magawang video, hindi tayo kaagad na-edit kasi medyo busy tayo, eh, no? Kaya yon, minsan yung video natin na mga nakaraang araw pa, sa susunod na araw pa natin ma-upload. Kaya yon, dahil busy tayo, pasensya nyo na mga boss. Isa pa, marami pa rin mga nag-i-inquire sa atin, sa ating mga sapatos, about sa ating mga sapatos, yung mga nauna kong content kung saan tayo nakilala talaga, no, sa pagsasapatos. Pagpasensya nyo na, kanina may tumawag na naman sa akin, taga Nueva Ecija si Sir, eh, no? Kaso lang, yun, sabi ko nga sa inyo, hindi na ako kukontent ng ganun, eh, no? At saka hindi na ako magbibenta ng wholesale na sapatos kasi magastos siya. At isa pa, hindi ko naman talaga yun inano para pang negosyo, pang content ko lang talaga yun. At alam niyo na yan, alam niyo na yung kwento pagdating dyan, eh, no? Kabisado niyo na yan sa mga nakakasubaybay sa akin. At alam niyo na rin kung bakit hindi na ako nagko-content o hindi na ako nagbibenta ng ganon. Kaya doon, sa mga magtatanong kung nabibenta pa ba ako, yun, hindi na, eh, no? At sa mga nagtatanong din na kung saan ako kumukuha, yun, may vlog na rin ako niyan. At panoorin niyo na lang yung aking mga videos, eh, no? Yan. At mamaya-maya, mga boss, ay mag-ano ulit tayo, magluluto ulit tayo ng bibingka. Ayan, oh. Ayan, nakapagluto na kami kanina, mga boss. Ayan, oh. Yan. Nakapag-umpisa na kami, kaya ng madaling araw yan, naluto na namin yan. At mamaya-maya ulit. Yung mga pinamalingki ko kanina ay iba naman yun, pang ngayong hapon naman yun, eh, no? Yun, nakita niyo yun mga boss. Madaling araw pa lang, niluto ko na yon. At iba naman yung pinamalingki ko kanina, ngayon para ngayong tanghali naman yun, eh, no? At sana huwag umulan dahil yun yung kalaban natin kapag umulan walang masyadong namimili dito sa amin. Yun.
At baka nagtataka kayo mga boss, masyado tayong nag-focus sa bibingka, no? Masyado tayong binuhos natin yung oras natin doon buong maghapon. Iniwanan natin pansamantala yung ating pagbablog. Hindi naman masasabing iniwanan, kumbaga ay pinagpahinga lang. Dahil siyempre, ang plano talaga natin na content ay pamprobinsya. Dahil yun nga, sabi ko nga dun sa mga nakaraang kong vlog, ay uwi talaga ako ng probinsya. Ayoko na rito kasi kalahati na ng edad ko, 34 years old na ako ngayon. So 17 years na ako dito sa Maynila. What? What the f***? O basta dito sa Luzon. Ganun pa rin, wala pa rin pagbabago. Mahirap pa rin tayo mga boss, no? Wala pa rin asenso. Kaya yun, naisip ko, medyo tinamad na rin ako. Umuwi na lang ng probinsya. At alam nyo na yan, naikwento ko na rin sa inyo. Kaya yun, at hinihiling ko rin sa inyo mga boss, you know, yung suporta, suportahan nyo sana ako kahit iba na yung content natin, you know. Kahit bihira tayo mag-upload, sana mga boss, suportahan nyo yung ating YouTube channel dahil ito rin yung isa sa dahilan kung bakit tayo uuwi, bakit tayo pupokus doon sa probinsya. Dahil ito, isa to sa mga nakaplano na dapat nating pagtutukan, you know. Syempre, yung bibingka natin, kaya natin tinutukan yan dahil para makakuha tayo ng budget mga boss. Dahil yun yung budget, ayun yung paninda na on the spot kaagad yung budget na yun, ano? On the spot kaagad yung kita, hindi kagaya ng mga ganito, yung mga kagaya ng mga tinda ko ng mga sapatos o mga damit, ganyan. Matagal bago bumalik yung puhunan mo dyan. Hindi kagaya sa pagbibibingka na pag nagtinda ka ngayon at namuhunan ka ngayon, mamayang hapon o mamayang gabi, andyan na yung tubo mo, makikita mo na kung magkano yung tinubo mo, you know. Kaya yun, kailangan natin si bibingka para at least matuloy yung pag-uwi natin sa probinsya, you know? At siyempre pinagpaplanuhan yan, yung pag-uwi natin sa probinsya, pinaplano natin maigi yan. Gawa ng hindi naman tayo basta-basta lang uuwi doon ng walang plano kasi siyempre pamilyado na tayo, kailangan nating planuhin yung bawat desisyon natin bago tayo magdesisyon na umuwi. Kasi siyempre kahit sabihin na natin na yun ay probinsya naman natin, kabisado natin yung buhay doon, pero iba pa rin kasi dito talaga tayo. Ito yung comfort zone natin dito sa ano no, sa Laguna, kasi dito talaga tayo tumagal at dito tayo talaga tumayo sa sarili nating mga paa, no? At yun nga, sa tulong nyo mga boss, sana suportahan nyo ako para at least matuloy yung uwi natin. Ayoko na rin dito sa Manila dahil yun nga, parang nagsawa na ako sa lahat ng ginagawa ko mga boss, you know? Hindi naman tayo nahirapan, hindi naman sa dahil nahirapan na tayo, hindi naman, ano naman, okay naman yung buhay natin dito, hindi naman tayo nagutuman o hindi naman tayo nagkanda hirap-hirap dito. Okay naman yung pang-araw-araw natin nakukuha naman natin, you know, nakakaipon tayo ng kaunti. Kaya yun, isa yun sa mga pinaghahandaan natin na pagbalik natin doon sa probinsya at paglipat na namin doon ay dapat mapaghandaan din natin yung ganun, you know, kasi nasanay tayo sa palagi tayong may income araw-araw, nasanay na sa palaging may pera na pumapasok kahit paunti-unti. Pagdating doon, hindi natin sigurado kung ano yung magiging buhay natin, you know. At yun! Kaya sana mga boss, suportahan nyo yung aking YouTube channel, you know? At sana paki-like and share na rin para mas marami at lumawak pa yung ating munting channel mga boss. Sana tulungan nyo ako na makauwi ako ng probinsya. At doon na, ma-permis na ako doon, you know? Dahil 17 years na ako rito nakikipagsapalaran sa bandang parting Luzon mga boss. Kaya medyo ano na, medyo nakakasawa na yung ginagawa ko rito. At hindi naman ako umasenso. May mga pagbabago konti pero hindi pa rin talaga masasabing asensado, eh, no? Yung mga landlord ko lang yun, asensado na, malaki na yung binabayad ko sa kanila eh. Kaya yun. At yun, dito tayo sa kusina mga boss, may niluluto dito si ano yun. Ay nga chief cook dito mga boss, eh, no?
Atay.
<laughs> Yan, meron siyang niluto dito, ayan. Oh. Yan. Yan yung aking chief cook dito. Siya yung aming tiga-asikaso sa aming pagkain. At uuwi na rin yan ngayong September mga boss. Ano, hindi ko alam kung babalik pa yan. Sabi ko sa kanya, bumalik para matuloy namin yung bibingka. Ano? Pero baka hindi na rin namin matuloy <laughs> dahil uwi na yan. Wala na akong chief cook dito sa <laughs> ano. Ano yan, magaling lang yung magluto, lalo pag itlog. <laughs> Mga maraming alam lutuin yan mga boss. Andyan yung <laughs> nilagang itlog yan, marunong yan, magaling yan.
Itlog.
At yun, tama na muna yung update natin mga boss. At mamaya magigiling na kami kasi tanghali na. Kailangan na namin gilingin yon para at least matinda na namin mamaya. At yun, hanggang dito na lang yung ating vlog mga boss. Update lang tayo sa ating YouTube channel para hindi naman tayo makalimutan ng ating mga mababait na subscribers, you know? At yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Hanggang sa muli mga boss, maraming salamat.